Okay. Are you ready? Not yet.
まだまだまだだね。
<laughs> Naka-video ka.
Ay.
<laughs> Ano ka, parang sa horror. Pupunta kami guys sa dentist ngayon. Ayan, grabe. Nakakatamad pumunta. Sobrang lakas ng hangin. Pero wala kaming choice. Nakaano na kami. Naka-schedule na. Yung dentist na pinupuntahan namin, nag-i-English yung sensei doon. Kaya doon kami lagi pumupunta. Medyo malayo siya ng konti, pero ano lang, saglit na saglit lang. Basta kung saan may nag-i-English na sensei or doctor, yun yung pinupuntahan namin kasi nahihirapan nga kami makipag-communicate. Ngayon, meron sa, ayan, sa dentist. Meron. Mamaya, papakita ko sa inyo kung magkano yung bayad pag nagpapa-cleaning. Cleaning lang naman, regular. Twice a year kami napunta doon. Ayan. At ang problema nga, sobrang init. Pula. Oh. Ito sa'yo. Itong sa akin. Ay, ay, ay. Let's go fighting. First one. Tanggalin ko na ang saksak na rin isa na ng cellphone. Tanggalin ko na muna. Kasi baka magtagal tayo eh. Mag-iigib na rin ako kasi ayoko na lumabas mamaya. Isasabay ko na itong pag-iigib. Madadaanan naman namin mamaya. Hmm?
Wala na ilaw.
Ilaw. Lakas ng hangin. Ay, ay, ay. Tara na. Mukhang mamaya pa tayo makakarating. Lakas ng hangin eh. Tara. Dito na kami guys sa Tomizawa Dental Clinic. Yan. Dito yan. Papasok na kami. Ito yung schedule niya. Baka gusto niyong naghahanap kayo ng clinic na may nag-i-English na sensei. はい、お願いします。2,310.
Nakakatulog ka na. <laughs> Mm. Ayun na, ang sasakyan.
はい、いらっしゃいませ。
Ah. Oh, di ba? Eh.
Kuha ka na yung medyo hilaw pa para hihinog pa siya.
Ayun, bibili rin tayo na. Wala masyado tao. Weekdays kasi. Weekdays.
3個ぐらい出る。
Oo nga no, pero walang price. Ah, yan.
はい、焼き芋焼けましたよ。あったかい焼き芋。
Ah, mahahaba pala. Ito is dalawa lang.
選んでください。
Dalawa lang to.
Mm. Tingin nga. <laughs> Kamote, tatlo, 300. Okay na yan.
これで500円だから9。
Hi.
これでいい？こっちじゃなくて。
Ay! Kumuha ka ba? Ay, kore, watashi no janai desu.
あ、こ れ違うか。片 捨てか。パンが2つで。
はい。
これで1000円ね。じゃあこうやって返そうね。これで1000 円ね。
はい。1000 円。
1000円。
はい。
1300円、1400円、1550円。
はい。はい。
はい。わかるかな？
1500。Laki. Merienda muna. Wow. Amazing.
Nagkalat ka. Ito, itlog.
Mm. Takoyaki.
Mm.
Testing. Oo. Kagatin mo, huwag mo ianahan lahat. Tingin.
Ay, hindi pala.
Hindi siya itlog. <laughs> Okay naman. Mm.
Dapat ba initin ko?
Hindi na. Initin pa. Tingin. <laughs> Hindi na rin naman crunchy.
Oo.
Oh. Takoyaki. Mm. Tingin.
Mm.
Wow.
Nakain ko na yung